Tingin ka sa kanyang rambay o sa kanyang buntot. Yan mga idol. Yan mo makitang buyugin yan mga idol kasi wala yan kulay na. Yan mga idol, panibagong vlogs na naman tayo. Ngayon mga idol, ang topic natin ay ang mayahin at ang buyugin. Yan, maraming ano, maraming mga baguhan ang nalilito dyan sa ating topic na yan. Ayan. At bago tayo mag-umpisa, kung bago ka pa lang dito sa ating mga video, uh, huwag mong kalimutan na mag-click yan, at mag-like dyan mga idol, at click mo ang notification bell. Yan, para sa ating munting YouTube channel. Yan. At kung, kung may lumabas naman mga idol na ads, sana ay don't skip the ads na lang para happy tayo. Yan. Yan, again mga idol, salamat sa inyo suporta. Yan. Back to topic tayo mga idol. Ang topic natin ay ang tinatawag na buyugin at mayahin. Doon tayo mga idol mag-uumpisa sa buyugin. Yan. Yan, ang buyugin mga idol ay pulang sunog. Yan, kung ba tinatawag dito, pulang sunog. Yan mga idol ay makikita mong buyugin yan, ay ang magtitingin ka sa kanyang rambay o sa kanyang buntot. Yan mga idol. Yan mo makitang buyugin yan mga idol kasi wala yan kulay na iba, wala yan puti dyan sa buntot. Purong itim yung buntot niya. Yan. Yan ang tinatawag na buyugin mga idol. Yan. At sa ating pangalawa naman mga idol, ang tinatawag na yan, mayahin. Yan. Ang mayahin naman mga idol ay tulad ganyan na nasa picture na may kulay puti ang kanyang buntot. Yan mga idol ay ang mayahin na tinatawag. Yan, yan ang pinagkaiba ng buyugin at mayahin, pero pare-parehas ang kulay. Yan mo lang makita mga idol. Yan. Yan, ganun lang mga idol ang pagkilatis ng manok kung mayahin o buyugin. Yan. Kung may puti sa buntot, mayahin yan. Yan. Kung wala, buyugin. Yan, ganun lang mga idol. Yan. At sana may natutunan naman kayo sa ating munting vlogs. Yan mga idol. At isang paalala mga idol ha, don't skip the ads. Yan. Hanggang dito na lang mga idol at paalam at God bless.